ay hindi nakareflect sa mga audited financial statements?
Because Lopez Inc. is not a subsidiary of ABS-CBN Corporation, so nasa taas po siya. So si Lopez,
I'm not saying it is a subsidiary. Ang ano po eh, ang Lopez Inc. is the ultimate parent. Siya po ang may-ari ng lahat ng ito eh. Saan papasok siya sa picture nito? Tingnan po ninyo. Nakalimutan ko lang yung mapa ko, dapat pinakita ko sa inyo eh. Sa ibabaw ng lahat ng ito is Lopez Incorporated. Lopez Incorporated owns ABS-CBN to the extent of something like, it's more than 50%. 61% maybe. Ang ikalawang may-ari nito, ito yung PCD Nominee Corporation. Tama po?
Sir, I will not be able to answer po for Lopez Inc.
Yeah, sinasabi ko lang sa'yo because kung sino pa yung pinaka